Princess.
Oh, wag na maingay. Tama na.
Quiet na, quiet.
Po na muna dyan. Po. Po. Po.
Opo.
Po. Oh, di ba?
Wow, very good ah.
Very good.
Very good ah. Umupo ka agad ah.
Princess. Kawawa naman.
<laughs>
Makaawa ka din talaga.
Upo ka nga muna, upo.
Po muna, po.
Upo muna, upo.
Po.
Upo muna, upo.
Po ka muna. Po. Princess, po. Yan.
Yan, very good. Galing naman ni Princess sa masonorin na.
Ah, tubig to.
<laughs>
Inom ka?
Uhaw siguro pala siya.
Ay, wawa naman ang princess ko. Ay, wawa naman ang princess.
Uhaw si Princess. Uhaw ka, Princess.
Ah.
Ay, naku.
Sa uhaw-uhaw.
Uhaw nga talaga pala.
Uhaw-uhaw niya sa kainan, nakatae.
Uhaw nga talaga siya sa...
Inom. Parang tao.
At tapos na siya kumain.
Oo. Oo nga naman, kumain, walang tubig.
Ah, kaya pala nga maiyak-iyak siya manghingi.
Ano man si
<laughs>
amo kay hindi pinabigyan ng tubig si princess.
Kaya pala maiyak-iyak siyang ano.
Ano?
<laughs> Umano gid talaga siya.
Tawa. Good na. Patay na yan. Kain ka na?
Wawa na ang princess na yan. Ano, tapos na. Nakaraos siya sa ano, uhaw.
Oo. Ah, princess, ah, princess, ah, prinsesa. Ito pa si prinsesa. Buti pa sa princess, magandang damit, mabango pa, bagong ligo kanina. Na, wait, pero princess, ah. Na.
Buti nga siya na nag-ano siya, no. Marunong siya sumunod.
Marunong siya, pag hawak ko na yan, takot na siya. Nung umuwi ako dito, nung kailan ba yun, umuwi kami sa Crame, Diyos ko, grabe. <laughs> Sabi niya sa akin, no? <laughs>
<laughs>
Siyempre siya, wala tayong makain sa kanya eh.
Mhm.
Kakain sa kanya. Kain pa. Diyan ka lang muna.
Opo na, princess, opo.
Kakain, dami-dami pa naman kinain niya. Saka ano, naubos niya. Yung binigay ni Jason
Marami nga yung pakainin eh. Ah, labas ka na, labas na. Lalabas ka na nga eh. Nag-ingay ka pa eh. Ah, gusto ko diretso sa takbo.
Kain niya.
Oh, labas na, labas na.
Oh, tuwa sila sa pakalabas na.
Hala, daga te.
Ay! Saan galing mga daga?
Ah, ano siguro ng pusa yan?
Sa Nung nakaraan laki. Diyan pa sa harapan. Si Kurimaw na pinang laki na daga.
Oh.
Diyan oh, dinadala niya dito.